Hi mga kamami! Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa araw pong ito mga kamami, dito sa aming area ay may papasok na bagyo. Opo mga kamami, kaya ang aking mga apo ay walang pasok dahil nga po sa bagyong uh, papasok dito sa aming area. So mga kamami, kung wala po tayong mahalagang pupuntahan, so mas maganda po na manatili po tayo sa ating loob ng bahay para po maiwasan ang aksidente or disgrasya. Opo, kung nasa loob po tayo ng bahay ay mas safe po tayo. At syempre mga kamami, alam naman po natin na hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon Diyos dahil siya lamang ang pwedeng tumulong at magprotekta sa atin. Opo, at lalong-lalo na po yung ating mga anak or pamilya ay nagtatrabaho. Siyempre po, hindi maiwasan na sila ay nasa labas. So, um, ang pwede lamang po natin gawin ay manalangin po tayo sa kanilang protection. Opo. So mga kamami, itong video ito ngayon mga kamami, baka sakali makatulong po sa inyo. Itong video ito ay yung dalawang product na ito mga kamami, ay nagawan ko na po sila ng content. So ang ginawa ko mga kamami, uh, pinagsabay ko silang gamitin um, para na sa ganoon malaman ko kung alin ba sa kanilang dalawa ang mas makikita ang kaagad ng resulta or kung alin ba sa dalawang ito ang mas mapapanatili niyang uh, moisturize ang ating balat, Mapama- mapanatili niyang parang fresh lagi ang ating skin. So sa kabila ng ang edad ko ay fifty-seven, so syempre um, naghahanap talaga ako mga kamami na ma mapanatiling uh, moisturize ang aking skin sa mga skincare product na aking nire-review, ginagawa ng content, or ginagamit ko regularly. Opo mga kamami. Itong dalawang product na ito ay magkaiba po ang kanilang sangkap at magkaiba din po ang kanilang gagawin na gagawin sa ating balat. Opo. So mga kamami, uh, ipapakilala ko na sila sa inyo, pero dahil nagawan ko na sila ng content, yung iba familiar na sa dalawang ito. So sa mga hindi pa po nakapanood ng aking ginawang content sa dalawang product na ito, so manatili lamang po tayo hanggang matapos ang video nito para na sa ganoon ay magkaroon kayo ng idea kung alin sa kanilang dalawa ba ang kailangan ng inyong balat. Opo mga kamami. So mga kamami, heto na po siya mga kamami, si White Rice Serum, si Rice Skin Beauty Essence. Ito pong uh, rice serum na ito ay napakaganda niya mga kamami. Talagang mapapanatili niyang mapamoisturize ang ating balat.
Mapa-smooth at mapalambot ito. Opo mga kamami. Ang sangkap na gusto ko dito sa kanya mga kamami, liban sa ibang mga sangkap na meron siya, ay yung rice, yung bigas. Dahil po ang bigas, napakaganda rin po na maidudulot at maitutulong niya sa ating balat. Liban sa mapapamoisturize niya ang ating balat, ito po ay makakatulong para uh, malinis niya ang ating balat at syempre po, yung parang napaka-youthful ng skin natin. Kasi po ako po kapag naghuhugas ako ng bigas, ako ang nagsasaing, uh, pinanghuhugas ko po yung uh, pinaghugasan ng bigas. Kaya lamang po mga kamami, ang pinanghuhugas ko po sa aking mukha ay yung pangalawang uh, hugas at saka yung pangatlong hugas. Opo mga kamami. Napakaganda po ni rice serum kasi po mga kamami, uh, kapag pinahid ninyo siya sa inyong balat, ito ay hindi malagkit. Opo mga kamami. At ang amoy niya mga kamami ay napakabango niya, yung napaka-mild lamang ng amoy niya. So, alam po ninyo, nagustuhan ko siya dahil yun nga po, napanatili niyang um, ma- uh, ma-moisturize ng gusto ang aking balat. Bakit nasabi ko sabay ko silang ginagamit? Opo mga kamami. Ang ginagawa ko mga kamami, uh, sa umaga, ito ang aking pinapahid. Opo mga kamami. Tapos sa gabi, yung isa naman po. So siguro nawiwirduhan kayo. Paano ba lang, paano ba pwede yun? Pwede po <laughs> mga kamami. Kasi po ito, napaka-mild lamang po niya. So wala siyang matapang na sangkap. So sa tuwing umaga, ito po ang aking ginagamit. Uh, tapos po yung isa sa gabi. So ipapakilala ko din siya sa inyo mga kamami. So ito po talagang ito ay mapapanatili niya ang balat natin na laging parang sariwa or fresh. Yung namomoisturize niya ng husto. Opo mga kamami. Ito ang aking nakitang magandang resultang ibinigay niya sa aking balat at, at, at patuloy niyang ibinibigay. Ito po ay dalawa ang nabili ko. Ito na lamang po. Ito po, konti na lamang po ang laman niya mga kamami. So dito po sa aking kamay, ipapahid ko siya. Ayan po. Kasi po naglagay na ako sa aking mukha. So ayan po. At ang kagandahan nito mga kamami ay madali siyang makapag, uh, madali niyang ma-absorb o madaling matuyo sa ating balat. Pero syempre mga kamami, disclaimer lamang, iba-iba pa rin po ang ating skin type mga kamami. So depende pa rin po kung paano uh, mag-react ang ating balat sa bawat skincare product na ating ipinapahid. Depende pa rin po kung ang balat natin ay ready tanggapin yung mga skincare product na ipinapahid natin. So, Lahat po yan ay depende pa rin po sa ating skin type. Opo. Pero ako po, kapag pinahid ko siya, kagaya po sa kamay, pinahid ko, ang dali po niyang matuyo, ang daling uh, i-absorb ng aking balat ang product na ito. So, yung pangalawa naman mga kamami, ito po ay si Niacinamide Whiten Anti-Freckles. Alam po ninyo ang kagandahan po nito, sabi ko nga po itong dalawang ito ay magkaiba ang kanilang sangkap. Kung meron man silang magkatulad, meron pa rin silang pagkakaiba. Ito po ang maganda dito ay yung bigas na natural na sangkap na bigas. Ito naman po ang maganda dito sa kanya mga kamami. Ito po ay meron siyang niacinamide. Ang niacinamide mga kamami ay maraming uh, pwedeng gawin sa ating balat. Maraming mga benefits na makukuha natin kay niacinamide. Si, si niacinamide mga kamami ay madaling makapagpaputi ng ating balat at lalong-lalo na po sa mga oily skin. Uh, maganda po ito dahil ako po ay oily skin. At syempre mga kamami, maganda rin po siya dahil ito ay makakatulong sa ating mga pekas. Bakit sa gabi ko po siya ginagamit mga kamami? Kasi po sa gabi hindi na ako lalabas ng bahay. Kapag ito ay pinahid ko na sa aking mukha, so ang gagawin ko na lang po ay mahihiga at matutulog. Hindi ko na kailangan lumabas, hindi na ako kailangan ma-expose sa araw, or hindi na kailangan makalanghap ng mga usok or alikabok ang aking balat. So kaya ang napagdesisyonan ko po, ito si niacinamide, siya ang gagamitin ko sa gabi, at si white rice naman, siya ang gagamitin ko sa umaga. So sa paggamit ko sa kanilang dalawa mga kamami, ano-ano ba ang mga nakitaan kong pagkakaiba nila? Meron po mga kamami, meron po pagkakaibang uh, ginawa sa aking balat na nakita ko sa bawat isa sa kanila. Ito po ay talagang na-moisturize niya gusto ang aking balat. Dati po kasi nagda-dry ang skin ko. Kahit na kahit na oily ako, may time po na talagang hindi ko maintindihan bakit minsan napaka-dry po ng skin ko. Pero magmula po nang gamitin ko si white rice, nagkaroon po ng pagbabago ang aking balat. Opo mga kamami. Siguro magtataka kayo, eh oily skin ako tapos minsan nagda-dry. Kaya po minsan nagda-dry ang aking balat, minsan po sa mga ginagamit kong sabon, nawawala po talaga yung natural oil ng aking skin dahil po siguro nasosobrahan ako sa paggamit ng mga iba't ibang pampaputing sabon, lalong-lalo na po kung may mga kojic itong sangkap. Yun po ang dahilan mga kamami. So, syempre kanina nalito ako kung ano ba ang dahilan. Pero naisip ko po, na-realize, dahil po yan sa mga ginagamit ko sabon na minsan matatapang po ang mga sangkap, lalong-lalo na po kung ito po ay may kojic. Opo mga kamami. Ito po maganda, talagang namamoisturize ng gusto ang inyong balat. Opo, talagang hindi mo makikitaan na parang napakadal ng balat mo, yung napaka-dry or walang, wala siyang kabuhay-buhay or wala siyang, yung hindi siya parang youthful ang dating, yung hindi fresh ang dating. Kapag ginamit po ninyo ito mga kamami, maganda po siya mga kamami. Ito naman po ay talaga para sa may mga pekas. May mga maliliit po akong pekas. Siguro hindi po ninyo gaanong makikita. Pero yung mga natitira kong maliliit na melasma dito, mga kamami, dito po, kung minsan nagbi-visible po sila kapag medyo na-expose ako sa araw na hindi ako nakapagdala ng payong or kung minsan uh, kahit nagpahid ako ng sunblock, dahil araw-araw po ay hindi ako uh, pumapalya magpahid ng sunblock, uh, lalabas man ako or hindi. Nasa bahay man ako, nasa labas po, nagpapahid po ako. Kahit hindi po ako aalis ng bahay, nagpapahid pa rin po ako. Kasi nga po, uh, dahil madaling maging visible ang mga pekas or, or mga melasma kapag na-expose tayo sa mga maiinit o sa mainit, uh, madali silang mag-visible. Ako ganun po. So, nung ginamit ko po siya mga kamami, tuwing gabi ko siya ginagamit. Nung ginagamit ko po siya araw-araw mga kamami, nakita ko po talagang na, talagang na ano po siya, nag, nagiging invisible na po yung dating nakikita kong brown dito sa magkabilang pisngi ko. Tapos yung mga maliliit kong pekas dito, uh, nakita ko po na yung iba, eh talagang napaka ano na lang po, napaka very, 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 very light na na. <laughs> Yung very, very light na lang yung pagka-brown niya, yung hindi mo na, kung hindi mo lang titingnan ng malapit na malapit na malapit ang aking mukha, hindi mo sila makikita. Ganon sila nagiging invisible. So, ibig sabihin mga kamami, ang ginawa niya talaga sa akin ng serum na ito ay yung uh, nag-focus siya sa aking mga problema sa mukha. Yung pong mga pekas at melasma kong natitirang maliliit. Dati po malalaki ang aking melasma dahil siguro sa mga iba't ibang mga uh, skincare product na ginagamit ko, sinusubukan, nire-review, uh, siguro po nagsawa rin po sila dahil lagi ko sila pinapahiran para maalis po sila talaga totally. Hindi pa po perfect ang aking balat mga kamami. May mga imperfection pa rin po ang aking skin. Pero syempre, dahil uh, gusto ko talagang maalis or mawala ang mga pekas, uh, syempre po patuloy po akong nagre-research. So sa pagre-research ko mga kamami, natagpuan ko sila. Pero hindi ko sila sabay natagpuan. Ito po ang una kong nabili sa TikTok shop. So nung nakita ko siya na, at naging maganda ang ibinigay niyang feedback sa aking balat, uh, talagang tinuloy-tuloy ko siyang ginagamit. Kahit may mga ibang cream akong nilalagay, so still nagsiserum pa rin po ako. So ito po, napakaganda niya talaga. Na-inlove ako sa kanya ng gusto dahil talagang napanatili niyang moisturize ang aking balat. Ito naman po talagang napa, napa-inlove talaga. <laughs> Ay, pasensya na po. Ito po talaga ay napa-inlove talaga ako sa kanya dahil sa gabi ko siya ginagamit. Dahil po unti-unti niyang uh, naaalis ang aking mga problema sa balat, lalong-lalo na po yung mga pekas. Opo. Siyempre, may susi po dyan mga kamami. Kung gusto natin uh, uh, magkaroon ng magandang resulta sa mga ginagamit natin mga ingredient, siyempre po, kailangan consistent po ang paggamit natin sa kanila. Opo mga kamami. Tuloy-tuloy po, araw-araw po. Kung ito sa gabi, so sa gabi ko lagi po siyang ginagamit. Ito po sa morning, so sa morning ko po siya ginagamit. Basta ginagamit ko po sila after akong maligo. Kasi po, dalawang beses akong maligo sa isang araw. Depende po kung gaano kainit yung araw, yung panahon natin. Kung sobrang init po, minsan po three times a day akong naliligo. So mga kamami, ganito po sila kaganda. At syempre mga kamami, disclaimer lamang, iba-iba, nasabi ko po kanina, iba-iba po ang skin type natin. So, depende pa rin po kung alin sa kanilang dalawa ang mahiyang sa inyong balat. Opo. Pero ako po, dahil nasubukan ko na silang pareho na hindi sabay gamitin, so na nahiyang po ang aking balat. Nung ginamit ko rin po siya na mag-isa lamang siya na walang kasama, nahiyang din po ako sa kanya. So, depende pa rin po yan kung paano ang magiging uh, reaction or kung paano ang pagtanggap ng ating balat sa mga skincare product na ginagamit natin.
Kung gusto po ninyong maging moisturize ang inyong balat, ito po ang inyong gamitin, si white rice. Kung gusto naman po ninyo na mawala unti-unti ang inyong mga problema sa skin, kagaya po ng pekas, ito po si Niacinamide Anti-Freckles ang inyong gamitin. Pero syempre mga kamami, uh, kahit po gumagamit tayo ng mga product na ito, still po, huwag kalilimutan magpahid ng sunblock dahil ang sunblock po ay malaking maitutulong sa ating balat. Bakit nasabi kong malaking maitutulong sa ating balat? Dahil po kapag gumamit tayo ng mga skincare product na pampaalis ng pekas, pampaalis ng melasma, or kung ano man po ang gusto nating maalis na problema sa ating balat, pero hindi natin siya nilalagyan or pinapahiran ang ating balat ng pamproteksyon sa init ng araw, walang mangyayaring pagbabago sa ating balat. Opo, mga kamami, yun po ang pinakasusi. Huwag kayong mawawalan ng sunblock araw-araw, magpahid ng sunblock. Marami pong mabibiling mga murang sunblock na matataas ang mga S P F. Sa, sa TikTok shop, ang dami po, sa Lazada, sa Shopee, ang dami pong mga sunblock na napaka-effective, hindi lamang niya maproteksyonan ang balat natin sa init ng araw, kundi ito ay mapapaputi pa rin niya ito or magkakaroon din siya ng whitening effect sa ating balat. Opo, ganun po, uh, ganun po dapat ang gagawin natin mga kamami. Huwag hayaan mawalan ng sunblock sa mga ipinapahid ninyo sa inyong balat. So mga kamami, maraming salamat. Sana po ay nagustuhan nyo ang video ito at sana po ay makatulong sa inyo ang dalawang product na ito mga kamami. Kung ikaw po ay dry skin, gusto mong ma-moisturize ang inyong balat, or gusto mong mawala ang pagka-dryness ng inyong balat, dito na po kayo kay Rice Serum. Kung gusto naman po ninyong mawala ang inyong mga freckles, yung mga pekas na sinasabi natin ng mga dark brown sa ating balat, ito pong si Niacinamide Whiten Anti Freckles ang inyong bilhin. So mga kamami, ang dalawang product na ito ay nabili ko sa TikTok shop. Opo mga kamami. So mga kamami, sa mga baguhan lamang pong uh, maligaw kayo sa aking YouTube channel, mga kamami, paki-like and share po ninyo ang aking video para na sa ganoon po ay magkaroon po ng idea ang mga may problema sa balat na katulad ko. Opo mga kamami. Uh, wag po kayong matakot dahil ang mga product po nito ay napaka Napaka-mild lamang nila, hindi po sila matapang at walang hapdi at walang pagbabakbak na mangyayari sa inyong balat. Opo mga kamami. So mga kamami, at pakiusap ko po sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para na sa ganun po ay ma-update ko kayo sa mga susunod na i-upload kong mga video. Opo mga kamami. So mga kamami, shout out po sa inyong lahat. So mag-ingat po tayong lahat. Uh, God bless us all po. See you next vlog. Bye! Thanks for watching.